Merry Christmas po. Parang di Pasko, normal days lang kay KORIKONG TV. Tawag dito, may mga kababayan tayong minamaltrato. Yung isa naman, ngayon po ang flight ng isa nating kababayan na Pinay. One day lang po nagtrabaho sa South Korea, pang 5 days niya po ngayon. Ngayon po ang flight niya, pauwi na po siya sa Pilipinas. Ang nangyari po, first day of work na hindi maganda ang nangyari sa katawan niya, bumigay po. Medyo nasigawan, tapos siyempre sinipagan niya yung pagtatrabaho. Normal lang po dito magsisigaw ang mga Koreano, lalo na kung may mali kang nagagawa. Pero pagkatapos ng work niya, yun na, nagpalpitate na yung dibdib niya, nanginginig na po siya, nahihilo, sumasakit yung sikmura niya daw. Ha? Hindi na po siya nakapagtrabaho ng 3 days, diretso na po yun. Hanggang ngayon, hinatid na po siya sa airport. Balak naman daw po siyang dalhin ng employer niya sa ospital dahil siguro ang alam eh flu lang, na simpleng flu, trangkaso. Eh, wala daw injection nung araw na yun. Hindi natin alam, pero willing pong dalhin ng employer. Tinawag ko po ito sa MWO kay Sir Apple. Eh, bale, nilakad naman daw ng peso yung ticket. Kaya, hindi na humingi ng tulong itong babae sa MWO. Pero, rest assured na tutulungan daw po ito ng DMW dun sa lugar nila sa Pilipinas. Sa region nila. Ilalapit, ilalakad ni Sir Apple. Masama po dito, 1 year pa lang kapapanganak. Sinuwerte pa po si ate. Hindi kagaya dun sa isang Pinay na kababayan natin. First day of work, half day pa. Sumakit din yung ulo, same ng symptoms niya. Eh, kinaumagahan, hindi na umabot ng ospital. Namatay na po dun sa kinatatayuan niya. Si ate, malakas ang katawan niya. Anong nangyari? Ganun nga po, sumakit yung dibdib, nagpapalpitate daw yung ano, malakas yung tibok ng puso niya, tapos nahihilo siya, masakit yung sikmura, basta kung ano-ano po nangyari sa kanya. Hindi na po siya makausap ng ayos, tapos maraming hindi maganda nangyari sa katawan niya. Kaya bumigay po ang katawan niya. Pero malakas siya kasi nga nakasurvive siya sa ganong klase, sa ganong sitwasyon.
Meron naman po ngayon, kapapasok lang na balita, hindi pa nga nakakabihis, nakapantrabaho pa ng damit. Alas 7:10 na dito sa South Korea, alas 5 po ako nag-out, kanina ko pa po silang kausap. Minamaltrato, inuumpog ng amo sa makina, pinapapasok dun sa makina na delikado ang buhay. Marami na po silang kasama na umuwi, wala na pong tumatagal dun sa employer na yun. Kagabi, pinalaya sila ng amo. Walang tutuluyan, walang tutulugan. Hindi nila alam ang KORIKONG TV, hindi po nila alam. Nakaban nga po kasi ang page ko, kaya yung iba po natin kababayan, hindi alam kung saan hihingi ng tulong, kung saan lalapit. Wala silang cellphone number. Isa pa yun sa malaking problema natin. Yung mga dumarating dito ng mga seasonal farm worker. Isa pa, yung bayan nila dito sa South Korea, hindi mapasok ng DMW. Ito pong Goheung. May mga namatay po dyan, may minolestya. Hindi mapasok yung Goheung na yan ng DMW. Hindi po namin pwedeng basta-basta pasukin yan kung walang mutual understanding ng dalawang bansa. Kumbaga yung city mayor, kung ayaw, ay wala tayong magagawa. Marami na pong minaltrato dyan, hindi lang nagsasalita dahil sa takot sa broker. Yung lalaki na pinipilit ko na huwag uuwi, eh nagka-phobia na po. Talagang desidido na po siyang umuwi. Kahit anong paliwanag ko, tutulungan kayo ng human rights dito, pwedeng ilipat ng ibang employer, ha? Kagaya ng iba na tulungan natin, pinatawagan ko sa human rights, pinagmumura yung amo, biglang bait. Ha? Parang tuta na naging kuting. Tuta na, kuting pa. Bumait po yung employer na natawagan ng taga-human rights. Gigil na gigil po yung taga-human rights. Pinagagalitan yung Koreanong amo. Mga abogado po itong kakampi natin sa human rights. Humingi din po ako ng tulong dito sa mga Pinay na kaibigan natin. Eh, ayun nga po ang problema. Hindi mapasok. Kahit gusto namin pasukin, baka kami ang kasuhan. Eh, walang Pasko-Pasko pag demonyo ang amo. Ha? Walang pahinga, 12 hours ang trabaho nitong mga tao na ito. Ha? Magkaiba pong bayan itong dalawa, yung sa babae at itong sa siyam na Pinoy. Yung dalawa last week, eh, nakauwi na po ng Pilipinas. Dapat doon pa lang nag-file na ng report sa mayor. Eh, nangyari, nag-report sa broker. Hindi naman sinasabi ng broker or coordinator dito sa mayor. Kaawa-awa ho. Na pag uwi nito sa Pilipinas, humanda kayo. Babawi kami. Hindi nyo inaalagaan yung tao yung pinapadala dito. Pasasampahan namin kayo ng kaso.
Kaya lang dito, eh, takot na po yung mga tao at gusto na rin pong umuwi dahil malupit yung amo, mga bata pa eh. Pero kung matapang sila, kung alam nila ang KORIKONG TV nung una pa, last week, siguro nagawan pa ng paraan. Eh, wala eh. Nalaman nila, uuwi na sila ngayon. Kagabi pinapalaya sila. Nag-PM sa page ko. Ang problema naman sa page ko, hindi ko ma-open ang group chat ko. Kaya hindi ko nababasa. Umaga ko na po nakita yung PM na kasama ko ng mga admin ko kasi nga may mga trabaho din yung mga admin ko. Umaga na nila nabasa yung message. Kaya umaga na po nabasa. Ang problema, time na po ng trabaho ko. 7:50 ko na nabasa eh, 8 a.m. po ang pasok ko. Sumurrender na rin po. Hindi na lalaban dito sa South Korea, sa Pilipinas ilalaban nila. Sa mga uuwi, eh, ang pangit na experience nila, Paskong Pasko uuwi. Hindi maganda na puntahan, hindi maganda naging sitwasyon nila dito. Sa mga report na report sa page ko, ganyan ang nangyayari oh. Imbis na may kababayan tayong natulungan, mailipat ng kumpanya, wala nang magawa. Nahatid na po sila sa airport ngayon. Kung may time po kayo, pa-recommend naman po ng page ko para hindi ganito nangyayari. Hindi ko mapasok yung group chat ko. Good luck and God bless sa lahat. Sana hindi tawag dito, hindi maranasan pa to ng iba. Sana ma-blacklisted na yung employer na yun. Kaya lang ang problema, wala naman nag-complain dito sa South Korea. Kasi nga mga takot sa broker. Lalo na dyan sa Goheung. Takot silang lahat dyan. Wala nagre-reklamo. Ano mangyayari? Habang buhay kayong pagpapabugbog dyan. Merry Christmas po sa lahat. Good luck and God bless.